Ayan. Hello mga ka-hunters, magandang umaga. Ay, hello mga ka-hunters, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, pag-usapan po natin ang twenty pesos na coins na ito. Ayan, makikita nyo po. Ito po yung may upper mint mark. Bihira po kayo makakita nito sa sirkulasyon. Kaya ito ay pwede nang ituring na semi hard to find. Ayan po. Bawat sulok, suriin po natin. Okay, yan. Okay, nagbabalik na mga ka-hunters at ayan. Sige, pag-usapan natin. Kung mapapansin nyo po, ayan. Siyempre, semi uh, upper mint mark. Ayan, upper mint mark. At ang edge po nito, ayan, edge. Yan po yung sinasabing type B o type two. Ayan, type two. Ayan. At makikita rin po natin yan, type two na yan sa twenty, ay ito pala, dito sa twenty nineteen. Tingnan nyo po, twenty nineteen. Ayan. Type two. Okay. So, ito pong dalawang ito, pagtabihin po natin yan. Pagpatungin natin, yan po. At tingnan po natin yung kung sila ay magka parehas. Ayan, magkabaliktad po sila, oh. Magkabaliktad po mga ka-hunters, oh. Pero yan, parehas. Nasa taas ang ulo po niyan. So, itong twenty nineteen, ayan, tingnan po natin. twenty nineteen. Ayan. twenty nineteen. Oh, magkabaliktad rin. Magkabaliktad din po. So, ito pong twenty twenty na isa po. Ayan. Ayan po, magkaparehas. Tingnan po natin. Ayan, oh, parehas po sila. Ayan.
Oh, parehas sila ng position ng die. Ito po kasi yung security, parang security code dito eh, yung para hindi po ma-fake itong twenty pesos na to. At ito naman pong isang twenty twenty, ayan, ibukod ikuan po natin. Ayan, pataas din po. Kakaiba din siya. Oh. Lihis naman. Ah, itong twenty twenty na isa, ayan. Itong twenty twenty na upper mint mark. Ah, ayan. Tapat siya, kaya lang bakit baliktad? Oh. Ito po, ayan, lumabo na. Yan. Nagkalihis-lihis na. Yan. Yan. Ayan. Ayan. Tingnan nyo po, iba po ang kwan nito. Iba ang pagka gawa. Tingnan po, ito twenty twenty, ito nasa taas. Upper mint mark. twenty twenty yung nasa gitna. Yung sa baba, twenty nineteen. Paano po ba ba natin? Yan, kung, kung naghahanap po kayo ng upper mint mark, mga hunters, ito po yung tingnan nyo dito sa age. Pag ganyan po, either na twenty nineteen or upper mint mark. Kasi sa twenty twenty po may type one o small letter po. Ayan, ito po yung small letter. Kasi mga bago na po ngayon is wide letter po, big and wide letter po. Dito sa twenty twenty po na small letter, baliktad din po. Parehas itong nasa taas. O, yan. Napuna ko lang naman po. Ayan. Hmm. Kaya kung kayo po ay naghahunt ng upper mint mark, ayan mga hunters, tingnan nyo po dito. Mas madali nyo pong makikita kung asan yung upper mint mark. Ano kung marami po kayong barya. Tapos pag mga ganito po, ibukod nyo na. Saka nyo i-tingnan dito. Sa bagay, baka makakita pa kayo ng rare. At isa pa po ha, tingnan nyo po ito. Pagpatungin ko lang ha.
So, ito pong bandang kaliwa ko ito, sobrang taas niya po compare nyo dito sa kabila. Bakit po? Naka-off center po siya, oh. Kita nyo po. Di ba po karamihan ng mga excess uh, na error po yung mga excess metal papunta sa baba.
Tsaka isang alamat ulam pala.
Oh. Ito naman po papunta sa taas.
Fried Tsaka fried.
Yan, oh. Tsaka yung pangalan po. Yung pangalan ni Manuel L. Quezon, umangat. Hindi siya nakadikit po. Ayan, oh.
Sir, bakit ang fries sa kayo, sir, no? May fries na kayo, sir.
Oh, see?
eight hundred eighty-four lahat. For ten minutes lang po sa oven. Hello po, thank you po.
Kaya lang, ala lang. Okay? Ayan po. Gusto ko lang pag-usapan kasi walang mapag-usapan. Mahirap na po kasi maghanap ng mga coins ngayon. Halos ang mga coins po, halos pare-pares na. Ayan po mga ka-hunters. Ganyan po mag... Sana, ayan, kung maghahanap kayo, ganyan po. Sana, maraming pong salamat. At nawa ingatan tayo ng Panginoon at ang ating mga mahal sa buhay. God bless you po. Bye-bye.